And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Minahal niya ako ng buong-buo, lalo na noong panahong walang-wala ako. Hi, D J Raqi. Lagi kitang naririnig habang nagmamaneho ako ng kotse ko. At hindi ko alam kung bakit, pero nakita ko ang sarili ko na sumusulat ng kwento para sa programa mo. I just want to share this story of mine. Way back when I was so, so, so poor. Yes, D J Raqi, yung tipong naranasan kong magluto lang sa uling para makakain kami. At madalas, noodles lang at itlog ang kaya naming lutuin at kainin para lang makaraos. By the way, itago mo ako sa pangalang Jamie. At ito, ang aking secret file. Lola ko ang nag-alaga sa akin nung bata ako. Actually, sa aming dalawang magkapatid. Iniwan lang kami ng parents namin sa kanya. And at that time, walang kakayahan si Lola na makapagtrabaho. Kaya umaasa kami sa padala ng mama ko, na noong panahon na iyon ay hirap din sa buhay. Kasi bukod sa kailangan niyang buhayin ang sarili niya ng mag-isa, kailangan din niya kaming sustentuhan. Dalawa kami ng kapatid ko na nag-aaral noon. D J Raqi, Hindi naman ako kapangitan. Marami ang nagkagusto sa akin simula nung high school. Maging college. Nabansagan pa nga ako na kamukha ko raw si Angel Locsin. And then isang araw, there's this person na itago natin sa pangalang Rain. Same school kami nitong si Rain. Tapos siya naman ay nasa kabilang section. Doon sa mga mayayaman at may kaya sa buhay. Noong elementary pa lang ako, kakilala ko na siya. Actually, grade six ako noon, noong magsimula ang love story namin. Hindi ko alam, D J Raqi, kung ano o bakit naging kami noon. Eh hindi naman siya kagwapuhan. Hindi rin naman matangkad. Pero gusto ko siya. Gusto ko lang talaga siya. Mukha lang siyang nonchalant palagi. At ayun nga, niligawan niya ako hanggang sa naging kami. High school na ako nang maging kami. Mayaman ang pamilya ni Rain. At kilala sila. Kilala ang pamilya nila. Dahil maganda ang trabaho ng father niya abroad. Kapag naglalakad si Rain sa daan, palagi siyang nasa gitna. Alam mo yun, parang siya yung leader ng F four, yung nasa Meteor Garden. Tapos pakiramdam ko naman, eh ako si Sanchay. Oo, D J Raqi, ganun na ganun ang pakiramdam. Hindi siya gwapo ha, pero ang bango-bango niya at ang linis-linis niyang tingnan. Sobrang maayos siya sa lahat ng bagay. Matalino, matalino rin naman siya at sobrang malambot ang puso niya. Sa kabila ng lahat ng kahirapan namin sa buhay, ako, ako ang pinili ni Rain na maging girlfriend niya. Pumupunta siya sa tagpi-tagpi naming bahay. Noong time na yon, ipagluluto ko siya ng pansit kanton sa tuwing bibisita siya. Kasi yun lang ang meron kami.
Si Rain naman, lagi niya akong niyayaya na umalis ng bahay. Lagi niya rin akong tinitreat sa labas para kumain. Never naging issue sa kanya kung ano ako at kung sino ako. Kasi ang tanging mahalaga lang, mahal niya ako. In fact, pinakilala niya ako sa pamilya niya. Dinala niya ako sa bahay nila. Naging okay naman ang lahat kasi mabait ang pamilya niya towards sa akin. Nagkaroon lang ng pagsubok ang relasyon namin kasi lumipat na siya ng school. Sa mas mahal na private school sa Bulacan. Kaya ang naging setup namin, every weekends, nasa bahay siya. Si Rain yung tipo ng taong sobrang lambing. Sinasabi sa psychology na meron tayong five different love languages. Merong words of affirmation, quality time, physical touch, acts of service, and receiving gifts. Pero itong si Rain, lahat noong lima meron sa kanya. Sinisiguro niya na kahit magkaiba kami ng eskwelahan, nilalaanan pa rin niya ako ng quality time. Yung words of affirmation, ang ginawa niya, sinulatan niya ako ng isang buong kartolina na puno ng mga mensahe niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Kahit saan kami pumunta, lagi siyang hawak-hawak o nakahawak ang kamay. May physical touch. Lagi rin niya akong inaakbayan kahit sino pang kaharap namin. Sa kabila ng pagiging dukha ko sa buhay, never niyang pinaramdam sa akin na ikinahihiya niya ako. D J Raqi, walang Valentine's Day na wala siyang dalang flowers para sa akin. Lagi rin siyang may chocolates and love letter. Pakiramdam ko talaga ang haba-haba ng buhok ko. Kahit nga walang okasyon, lagi siyang may regalo sa akin na stuffed toy. Umabot na rin sa punto na halos napuno na niya ang kwarto ko ng iba't ibang klase ng stuffed toy na nabibili niya sa kung saan-saan. Nakatulong si Rain sa akin para pagbutihan ko palalo ang pag-aaral ko.
Sa tuwing sasapit ang recognition day, siya lang ang kasama ko na magsasabit sa akin ng medalya. Kasi ang lola ko, mabilis nang mapagod. At sa sobrang dami ng ginagawa, eh hindi na maka-attend. Tapos si Rain, parang tatay ko kung umasta. Pakakainin niya ako sa labas palagi after ng recognition. At sa tuwing sasapit naman ng birthday ko, magugulat na lang yung mga kapitbahay namin na merong nakapark na kotse sa labas ng bahay namin. Tapos lalabas na si Rain sa kotse. Ayos na ayos. May dala pang bulaklak, chocolates, at handang pagkain para sa akin. D J Raqi, oo, mahirap lang kami noon. Pero hindi ko naramdaman na sobrang hirap namin dahil laging binibili ni Rain ang mga gusto ko. Lagi niyang pinararanas sa akin na matikman ang mga bagay na hindi ko kayang bilhin gamit ang sarili kong pera. Sa katunayan nga, kalaya, kalahati yata ng mga damit sa cabinet ko, puro couple shirt namin. Gustong gusto niya kasi na sa tuwing aalis kami, parehas kami ng suot. Kaya ayun, nakaipon kami ng couple shirts sa cabinet. Pati nga Facebook accounts namin, kailangan parehas kami ng profile picture. Bago kami matulog sa gabi, dapat may long messages pa kami sa isa't isa. Walang araw na hindi niya ipinaramdam sa akin kung gaano niya ako kamahal. At walang duda na parehas naming mahal ang isa't isa. Mahal na mahal. Sobrang mahal. D J Raqi, ilang beses nang sinubok ang relasyon namin. We spent four years together. Almost five na nga eh. Hanggang sa dumating ang eighteenth birthday ko noong May twenty fourteen. At doon na pala magsisimula ang pagbabago sa relasyon namin na hindi ko talaga inaasahan o lubos na inaakala. Way back on my eighteenth birthday, nasa first year college ako noon. Nakapag-celebrate pa kami ni Rain noon together. In fact, binigyan pa nga niya uli ako ng mamahaling couple shoes.
That time, sumabay kami sa trend. And then one month later, June twenty fourteen, nakaramdam ako ng something unusual sa relasyon namin. Para bang, para bang ang cold-cold namin sa isa't isa. Parang ganun. Noon kasing first year college ako, aminado naman akong sobrang busy ko. Parehas kaming nag-aaral noon ni Rain sa Manila. B S Psychology ang kurso niya. Ako naman, architecture. Parehas lang kaming malapit sa Intramuros. At dahil laking probinsya kami, hindi namin in-expect yung kaibahan ng environment sa dinatnan namin sa Maynila. Kaya pakiramdam naming dalawa, eh na-culture shock kami. Si Rain kasi napansin ko, natuto ng uminom at manigarilyo. Natuto na rin siyang gumimik sa mga bar. Nang hindi ko alam ha. Oo, hindi niya ipinapaalam sa akin. At ako naman, ganun din. Parehas. Natutunan ko rin ang mga natutunan ni Rain. Ganito pala no, D J Raqi. Hindi lang pala sa Bulacan o sa probinsya umiikot ang mundo. Meron din palang ibang mundo. At meron din palang ibang tao. Kaya totoo ang sinabi kong na-culture shock ako, D J Raqi. At malamang, yun din ang rason kung bakit nagong, naging cold na rin ako kay Rain. Bukod pa dyan, scholar ako nung college. Kailangan kong mag-aral ng mabuti para hindi ko mapabayaan ang pag-aaral ko. Kasi wala namang ipang-aaral ang mama ko sa akin sa private school. So nagsabay yung, yung culture shock at yung pressure sa pagiging scholar ko nung college. Kaya madalas kaming nag-aaway ni Rain. Madalas na rin kaming hindi nag-uusap. Lagi nang may conflict sa schedules namin. At unti-unting nawalan ng sigla ang relationship namin. Hanggang sa isang araw, nag-decide akong makipaghiwalay na lang kay Rain. Hindi siya pumayag. Ayaw niya. Tapos umamin siya sa akin. Umamin siya sa akin na, na meron daw siyang, na meron daw siyang naka, nakasex na ibang babae.
Yes, D J Raqi, meron siyang ibang babaeng nakasex. At dahil dun sa pag-amin niya, tuluyan na kaming naghiwalay. Ako na mismo ang nagsabi sa kanya na, wag na rin, itigil na natin to. Tumawag siya nang tumawag sa phone kong BlackBerry pa. Yung phone na yon, siya rin mismo yung nagbigay nun sa akin. Then tinanong niya ako, ayaw mo na ba talaga, Jamie? Sabi ko, sigurado ako. Sigurado ako rin, ayaw ko na. Ayaw ko na. Tumango lang siya sa akin. At doon na natapos ang relasyon namin. Ganun lang. Then lumipas ang mga taon. Nasa third year college na ako. Tsaka ulit ako tinawagan ni Rain. Nagkita kami. At sa pagkikita namin yon, may nangyari sa amin. Pero hanggang dun lang yon. Hindi na nasundan. Nalaman ko na lang, may girlfriend na siyang iba. Lumipas pa ang maraming taon. Wala na kaming communication sa isa't isa. Hanggang sa nakatapos ako ng college. At alam ko pati siya nakatapos na rin. Sa ngayon, may asawa na si Rain. At magkakaanak na sa napangasawa niya. Ako naman, eto, pamilyado na rin. Si Rain, alam ko namang nag-cheat sa akin. Pero kahit lumipas pa ang sampung taon, hindi ko pa rin siya makalimutan. Kapag nauuwi ako ng Bulacan para dalawin ng mga tita ko, hinahanap pa rin ng mga mata ko si Rain.
Then nagkaroon ng isang event sa Manila. Isang fun run. Yung electric run. Nakita ko doon si Rain. Alam kong nakita niya rin ako. Pero pinili na lang namin na wag nang kausapin ang isa't isa. Eh sa ngayon naman, parehas na kaming pamilyado. Kaya hindi na siguro kami nagkaroon ng lakas ng loob para mag-usap. Kahit kumustahan lang. Pero kung meron man akong gustong sabihin kay Rain, sasabihin ko lang sa kanya na salamat. Salamat sa mga pangarap na sabay nating binuo. Ngayon kasi, natupad ko na yon. Kaso wala ka na. Nasa ibang tao ka na. At sana, nasa tamang tao ka na. Gusto ko lang malaman mo na sobrang minahal kita. At huwag ka sanang mag-alala. Dahil okay na ako ngayon. Okay na ako sa pamilyang binuo ko. At sa mga naaabot ko. Kung nasan man ako ngayon. Salamat ha. Kasi minsan sa buhay ko, merong ikaw na nagmahal sa akin. At tinanggap ako ng buong buo. Nung mga panahong walang-wala ako. Salamat sa iyo, Rain. Lagi kang may espesyal na parte dito sa puso ko. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Muli, ako si Jamie. At ito, ang aking Secret File.